Kinsay nakailaan ni nga dahon, tambal daw kuno ni. Ano siya kanang imong nguyaon, imong tunlon, lisod pud kayo dili nimo nguyaon no. Nya, aslom siya, aslom.
So ayun na nga guys, for today's video, igagawa na naman tayo ng panibagong video. So ayun nga guys, tingin ng tingin ako doon sa isang apps. Yun nga, nakita ko yung babae na kumakain ng dahon. At saka timing guys, timing, mayroon tayong ganyang dahon at gusto kong subukan. So tara na nga guys, puntahan na natin ang ating halaman ay mumukbang. Puntahan natin guys, andito sa labas guys eh. Sa labas. Ito guys, oh. Ito, ito, ito. Ito siya. Ito yung punuan niya talaga guys. Ito. Ito siya. Ito yung ating kainin. Okay, tara, let's go. So guys, bago ang lahat, bago ko ito imumukbang, eh, medyo naboring na ako dito sa lugar namin. Maghanap na tayo ng isang lugar na maganda at fresh at walang tao. Yo! So ayun nga guys, dito tayo ngayon sa dagat. Sa dagat kasi mas maganda dito. Kaso lang nakakalungkot kasi, di ko alam, medyo maingay pala dito. Parang may nagkakat ng grass doon sa may kabila. Pero sa ngayon, sa ganun pa man, ipatuloy pa rin natin ang ating challenge. Let's go! Ready ka na ba? I'm ready. Chara! Wait lang guys. So guys, andito ang ating dahon na kinuha natin kanina. Ito siya guys. Wag na, wag masyado ako makulit dito kasi may mga tao nakakahiya. <laughs> Kaya nahiya ako eh. <laughs> So andito ang ating dahon. At saka, kaya tikman natin guys. Kasi itong dahon na to is para daw to sa may mga high blood. At saka, alam nyo ba guys kung ano ang tawag? Alam nyo ba, alam nyo ba guys kung ano ang tawag sa dahon na to? Kasi, ito ganito siya guys. Oh. Nanditong dahon. Yan, ganyan. Tara guys, kainin natin. Let's go, kain natin. Maasim siya guys, maasim. Alam niyo yung ano guys, yung um, sampalok. Mm, ganito lasa. Ganito lasa guys. Asim siya. Crunchy, crunchy ba?
Wow!
<laughs> Para ano siya? Kung sa Ilonggo, Ilonggo pa, yung iba. Pero mas maasim, mas maasim pa yata yung iba. Ito slight lang. Crispy. Asim guys. Maganda daw to sa may mga ano, high blood.
Wow!
Oh no! Nakakain ako nito dati guys. Kung saan ko siya binili. Binili ko to eh. Binili ko, binili ko to guys. Sa ate. Kasi sabi niya, para daw to sa may mga high blood. May mga sinasabi pa siyang ibang ano, pero hindi ko na matandaan. Tapos nung tinikman ko, kunti lang, kunti lang yung ano kuha ko. Asim. Asim talaga siya. Masarap siya guys, pero habang tumatagal, asim, paasim ng paasim. Kaumay. Tingnan nyo guys yung paligid ko. Tingnan nyo to guys. Oh. Hmm, wait lang guys ha. Ito guys oh. Yan. Yan. Yung mga tao dito kanina, umalis na. Ito guys oh. Mga aso. Meron dito oh. Yung tao. Pinapandan yung pambot niya. <laughs> Ayun guys, dito ko naisipan magmukbang kasi para iba naman.
Wow!
Ahem. Ahem. Ahem siya. So ayun guys, sa mga nakakilala kung ano pangalan ng dahon na to. Kung anong pangalan nito. Mm. Comment nga guys para malaman natin kung anong dahon to guys. Tagal na kasi ako may ganitong halaman pero di ko alam kung ano pangalan nito. Ayan. So ayun guys for today's video kasi hindi ko na maubos kasi ang asim. Bye!